Hello mga kaibigan. Pag-usapan naman natin yung mga public places sa tabing dagat kasi ah, usong-uso sa ating mga Pilipino, syempre yung ah, kapag kasama-sama yung pamilya, madalas nagbabakasyon at ang ah, punto ng bakasyon palagi ay napupunta sa ah, tabing dagat or kung hindi man sa tabing dagat ay sa mga private resort. Pero pag-usapan natin yung mga public places sa tabing dagat kasi ah, madalas sa mga napapansin ko ngayon mga private resort and beaches ay um, halos sinakop na yung ah, gilid nung ah, tabing dagat. Hin- wala nang ah, ah, area kung saan ay pwedeng tumambay or ah, maligo yung mga tao. Ah, allowed ba ito or hindi ito dapat ah, ginagawa ng mga may-ari ng property na malapit sa tabing dagat? Ah, kung titingnan po kasi natin yung easement na ibinibigay ng ah, batas, kapag ang isang um, property ay ah, titulado or sabihin na natin hindi titulado, kung ito, ah, lugar na ito ay tabing dagat, napakaganda ng um, mga buhangin at maraming taong naliligo. So ngayon, merong sukat na itinakda ang ating batas kung hanggang kay ah, gaano kahaba or gaano kalawak yung ah, proper ah, yung yung lote na hindi maaaring sakupin ng isang private individual. So, kapag ka ang ang isang dagat ay merong malawak na buhanginan tapos ang kasunod nito ay kagubatan, dapat ay forty meters yung clearance na tinatawag doon mula sa ah, itinataasan at binababaan ng tubig papunta doon sa may kagubatan. So forty meters dapat yung clearance. That is for public use or for public purposes. Hindi po siya pwedeng patituluhan, hindi siya pwedeng patayuan ng kahit anong establishment, at hindi rin po pwedeng isara ng mga private individuals or private landowners yung uh, area na yan na sabihin nila katapat ito ng kanilang property. No, because that clearance is supposed to be used for public. Ngayon, kung yung area naman ay agricultural, let's say palayan, tapos kasunod niyan eh tabing dagat na, buhangin ng maganda, uh, ang sukat naman po na itinakda ng batas ay twenty meters. So ibig sabihin, um, mula doon sa itinataasan at binababaan ng tubig dagat papunta sa uh, gilid or sa tabi ng uh, palayan or ng agricultural land, dapat merong twenty meters clearance or distance na uh, for public use and purposes. So, yan po ay ginagamit para uh, sa sambayanang uh, Pilipino para kapag ka tayo ay uh, gustong magbakasyon, magpahinga, magpunta sa tabing dagat, yun po ay public place na pwede nating magamit. Pero kung ang area naman ay nandito sa mga urban areas, sa mga city, ang limit na binibigay lamang ng gobyerno ay three meters mula sa tinataasan at binababaan ng uh, tubig. So, madalas naman kasi kapag ka nasa syudad na tayo ay merong mga dike or dike na nilalagay sa tabing dagat para yung establishment mismo is makasiksik doon sa uh, tabing dagat. So, tandaan lamang po natin yan. Kung halimbawa may nagbenta naman sa inyo ng property, sabihin, "Oy, bilhin mo tong lote ko. Uh, ito, oh, napakalawak nito or ito ay one hundred square meter, uh, katabi mo na yung um, dagat. Tapos, maki, uh, pwede mo nang gawing uh, resort yan or uh, magpatayo ka ng beach dyan." Uh, tingnan mo kung yung ibinibigay sa iyong lote ay pasok ba doon sa clearance na uh, tinatawag. Kung ito ay um, forested area, dapat forty meters. Kung ito naman ay agricultural area, dapat twenty meters. Pero kung ito ay urban area, dapat ay three meters lamang. Yun lamang po. So huwag po tayo magpaloko doon sa mga tao na uh, mga ganid na nagbebenta ng lote, yun pala is nasa public clearance, or doon sa mga tao naman na halos sakupin na yung uh, gilid ng karagatan at wala nang madaanan yung mga tao kapag gusto nilang magsaya doon sa tabing dagat. Yun lamang po mga kaibigan, naway may natutunan tayo sa araw na ito. Paki-follow po ang aking Facebook page at paki-subscribe ang aking YouTube channel. Salamat.